Kumusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. Renato Bagani. Ngayon tatalakayin natin ang paksang paghinto ng night urination sa 3 araw, isang simple at epektibong solusyon. Ang gabi ay nakakatakot dahil sa pag-ihi. Napakasama ng araw ko dahil sa paulit-ulit na pag-ihi. Takot ako sa pagdating ng gabi. Naranasan niyo na bang magising dahil sa pag-ihi kagabi? Isa, hindi, dalawa, tatlong beses. Sandali lang kayong nakapikit, ngunit dumating na naman ang nakakainis na tawag ng kalikasan at kailangan niyo na namang bumangon. Habang dahan-dahan kayong naglalakad patungo sa banyo, nag-ingat na hindi magising ang asawa niyo na mahimbing ang tulog, hindi ba't parang napakalayo ng bawat hakbang, na tila ba bumabagsak kayo sa isang bangin? Habang nakaupo sa malamig na inidoro at umiihi, panandalian kayong nakahinga ng maluwag, ngunit napabuntong hininga kaagad kayo sa pag-alala, makakatulog pa ba ako ulit? Ang sabi niyo sa sarili, ah, matanda na kasi, ganyan talaga. Lahat naman tayo ganito. Sa pagpapakalma sa sarili, bumalik kayo sa kama. Ngunit ang nawalang tulog ay hindi na bumabalik at habang nagpapalukso-lukso, nakikita niyo na lamang na sumisikat na ang araw na nagdudulot ng isang walang saysay na umaga. Paano kung ang inyong masakit na gabi ay dahil lamang sa isang maliit na ugali na pinaniniwalaan ninyong mabuti para sa inyong kalusugan sa buong buhay niyo? At paano kung ang nakakainis na pag-ihi sa gabi ay mapipigilan sa loob lamang ng 3 araw sa isang napakasimpleng paraan? Maniniwala ba kayo? Ito ay hindi haka-haka. Ang video na ito ay hindi lamang isa sa mga ordinaryong impormasyong pangkalusugan. Ito ay magiging susi sa pagtuklas ng tunay na salarin na nagnakaw ng inyong gabi sa loob ng mga dekada, at bibigyan kayo ng isang himalang susi upang makatulog ng mahimbing ngayong gabi. Huwag magpalit ng channel at mag-concentrate hanggang sa huli. Ang nag-isang video na ito ngayon ay maaaring magpabago sa inyong nalalabing buhay. Sa mahabang panahon, inakala natin na ang sanhi ng nakakainis na night urination ay simpleng dulot lamang ng katandaan o mahinang pantog. Ngunit ngayon, gusto kong magbahagi ng kakaibang kwento. Marahil mayroong ibang salarin na nagpahirap sa inyong pagtulog sa gabi.
Ang pangalan ng salarin na ayon ay chronic inflammation, isang tahimik na multo na gumagala sa ating katawan. Kapag naririnig niyo ang salitang pamamaga o inflammation, malamang ay iniisip niyo ang pamumulang balat, pamamaga o impeksyon. Ngunit ang tunay na nakakatakot ay ang maliliit na apoy na hindi nakikita na kumakalat sa buong katawan at tahimik na sumisira sa pundasyon ng ating kalusugan, ang chronic inflammation. Ang maliliit na apoy na ito ay dumadaloy sa mga daluyan ng dugo, bumababa sa pantog, at pinapabilis ang pag-trigger na urination na nagpapahirap sa atin sa buong gabi. Kung ito naman ay bumaba sa tuhod, ito ay nagiging arthritis. Kung ito ay naipon sa mga daluyan ng dugo sa utak, ito ay maaring maging sanhi ng dementia o stroke na biglang kumukuha ng buhay. Ang chronic inflammation, na tinawag pa nga ng Time Magazine na The Secret Killer, ay masasabing ugat nga halos lahat ng chronic diseases na natuklasan ng modernong medisina. Mayroong napakaraming pag-aral na nagpapakita ng malalim na koneksyon nito sa diabetes, high blood pressure, heart disease, at maging sa cancer. Ang paggising sa gabi dahil sa pag-ihi ay simula pa lamang ng problema. Ito ay sa katunayan, isang malakas at desperadong babala na ang buong katawan niyo ay nasa panganib, na may tahimik na digmaan na nagaganap sa loob ng inyong katawan. Ngunit sa lahat ng panahong ito, binalewala natin ang babala na iyon at itinuring lamang itong problema sa banyo na nagbibigay pansin sa maling lugar. Kaya, ano ang dapat nating gawin upang matigil ang nakakainis na chronic inflammation at night urination? Marami sa inyo ang malamang na isipin ang pagkain ng mas kaunting asin. Hindi ba't palaging sinasabi ng doktor na ang pagkain ng maalat ay nagpapataas ng presyon ng dugo at nagdudulot ng pamamaga? Kaya, pinilit nating iwasan ang sabaw sa hapagkainan at hugasan ang bawat piraso ng kimchi sa tubig na may luha sa ating mga mata. Marahil, maraming gabi na iniwasan nating uminom ng tubig pagkatapos ng alas 8 ng gabi dahil sa takot na magpunta sa banyo at natutulog na lamang natuyo ang labi. Ngunit paano kung ang paniniwala na pinanindigan niyo ng buong lakas upang tapusin ang masakit na gabi para sa inyong kalusugan ay sa katunayan ang pinakamalaking traidor na sumisira sa inyong katawan at nagpapalala ng night urination? Hindi ba't nakakapanghina ng loob ito? Sa buong buhay natin, itinuring natin ang asin na parang lason.
Ngunit sa kamakailang mga pag-aaral, mayroong kahangahangang re-evaluation sa asin. Sa partikular, natuklasan na ang asin ay gumaganap ng isang hindi kapani-paniwalang mahalagang papel sa pagkontrol ng balanse ng tubig sa ating katawan at pagtukoy sa dami ng ihi na ginagawa natin habang tayo ay natutulog. Isang pag-aral mula sa Nagasaki University sa Japan, na inilathala ng prestihiyosong European Association of Urology noong 2017, ang nagpasindak sa medikal na komunidad sa buong mundo. Ang pangkat ng mga mananaliksik ay nag-adjust sa pagkonsumo nga asin ng mga pasyente na may night urination at nakakagulat, ang bilang ng mga beses na nag-ihi sa gabi ay bumaba ng malaki sa grupong kumonsumo ng sapat na dami nga asin. Ito ay isang sandali kung saan napatunayan sa siyentipikong paraan na ang simpleng pagbabawas ng asin ay hindi sapat. Gumaganap ang asin ng papel sa pagpigil ng tubig sa ating katawan. Kung ang ating katawan ay masyadong mabilis mawalan ng tubig sa gabi, ang dugo ay lumalapot at ang ating utak ay nakakaramdam ng uhaw na nagpapagising sa atin o, sa kabaliktaran, gumagawa ang ihi habang sinusubukang ilabas ang tubig. Sa madaling salita, ang asin ang tagapagbantay na matatag na nagpapanatili ng imbakan ng tubig ng ating katawan sa buong gabi. Ang tapat na tagapagbantay na iyon, isang bagay na lubhang kailangan ng ating katawan, ay itinuring nating kaaway sa buong buhay natin dahil lamang sa kamangmangan. Nakakalito, hindi ba, na ang asin, na itinuring nating kaaway sa buong buhay, ay sa katunayan ang susi sa pagprotekta sa ating pagtulog sa gabi? Kaya, simula ngayon, ibig bang sabihin nito ay kailangan na nating kumain ng maalat? Paano naman ang mga taong may alta presyon? Ang mga pag-aalala at tanong ay sunod-sunod na darating. Siyempre, hindi ito nangangahulugan na kumain ng maraming asin ng walang pag-isip. Kung paanong kailangan nating malaman ang tamang paggamit ng gamot, kailangan din natin ng espesyal na kaalaman upang gawing tapat na tagapagbantay ng ating katawan ang asin. Ang sagot ay nakasalalay sa kung kailan at paano tayo umiinom. Ang biological clock ng ating katawan ay gumagana ng iba sa araw at gabi. Sa partikular sa gabi, ang isang hormone na tinatawag na antidiuretic hormone ay inilalabas upang bawasan ang produksyon ng ihi, ngunit ang function ng hormone na ito ay bumababa habang tayo ay tumatanda. Sa sandaling ito, Ang isang baso ng tubig na madiskarteng ininom bago matulog ay maaaring maging game changer. Marami sa inyo ang umiwas uminom ng tubig simula sa gabi dahil sa takot na magpunta sa banyo, ngunit ito ang pinakamalaking pagkakamali. Sa buong gabi, ang ating katawan ay nawawalan ng napakaraming tubig sa pamamagitan ng pahinga at balat ng hindi natin nalalaman. Kung kulang sa tubig ang ating katawan, ang dugo ay lumalapot para sa kaligtasan, at ito ang pangunahing sanhi ng paglala ng chronic inflammation at pagkasira ng mga daluyan ng dugo. Bukod pa rito, ang utak na nakakaramdam ng kakulangan sa tubig ay nagdudulot ng uhaw na nagpapagising sa atin. Sa huli, sinusubukan nating pigilan ang night urination, ngunit sa halip ay mas lalo tayong nalulubog sa problema. Kaya, malinaw ang sagot. Humigit kumulang isang oras bago matulog, punuin ang ating katawan ng tubig upang hindi ito matuyo sa buong gabi. Ang tubig na iinumin sa oras na ito ay hindi dapat malamig. Ang isang basong maligamgam na tubig, humigit kumulang 200 ml, na katulad ng temperatura ng ating katawan, ang pinakamainam. Ang isang baso ng tubig na ito ay magpapalinaw ng ating dugo na lumalapot sa buong gabi, magpapababa ng antas ng pamamaga sa buong katawan, at pipigilan ang paggising dahil sa uhaw. Kung ang impormasyong ibinigay ko ngayon ay nakatulong kahit kaunti at nagbigay ng bagong pag-asa, mangyaring mag-subscribe at mag-like sa aming channel, at i-on ang notification upang hindi niyo makaligtaan ang aming mga video. Ang maliit na click na iyon ay ang pinakamalaking lakas para sa amin upang makagawa ng mas mahusay na impormasyong pangkalusugan. Nakakagulat na ang isang baso ng maligamgam na tubig bago matulog ay napakahalaga sa ating katawan. Marami sa inyo ang marahil ay sumasang-ayon, ngunit mayroon pa ring isang tanong na hindi masagot sa inyong isipan. Kaya, kailan at paano ko gagamitin ang asin na nabanggit kanina? Tama. Dito nagsisimula ang totoong kwento. Kung ang isang baso ng maligamgam na tubig na nabanggit ko kanina ay nagbibigay ng tubig sa ating tuyong lupa, ang sasabihin ko sa inyo ngayon ay ang lock na kumakandado sa tubig na iyon upang hindi ito matuyo sa buong gabi at maprotektahan ang sigla ng ating katawan. Ang susi na iyon ay ang asin na kinamumuhian natin. Sa eksaktong paraan, isang kurot ng magandang kalidad na asin na hinalo sa isang baso ng maligamgam na tubig bago matulog. Marahil ay marami sa inyo ang magsasabi, "Hindi ba't sinasabi mo sa akin na kumain ng asin kahit may alta presyon?" Hindi ito makatwiran.
Naunawaan ko ang inyong pakiramdam ng daang-daang beses. Malamang ay narinig niyo na ang mga doktor na nagsasabing kainin niyo ang pagkain ng hindi maalat sa buong buhay niyo. Ganon din ang aking ama. Simula nang uminom siya ng gamot para sa alta presyon, hindi na siya naglagay ng asin sa sabaw na niluto ng aking ina at hindi na rin siya gumamit ng kutsara. Kung kumakain siya ng maalat na pagkain, hawak niya ang kanyang blood pressure monitor sa buong araw. Sa kabila ng pagtrato niya sa asin bilang mortal na kaaway, ang pagpunta niya sa banyo sa gabi ay hindi bumuti. Sa halip, lalo pang dumami ang mga araw na nagigising siya dahil sa pananakit ng paa sa madaling araw. Noon, hindi namin alam na kapag ang tubig at asin ay nawawala sa ating katawan sa pamamagitan ng pawis at ihi, nagkakaroon ng muscle cramps at nasisira ang sistema ng signal ng ating katawan. Sa buong gabi, ang ating katawan ay hindi lamang nawawalan ng tubig, kundi nawawalan din asin o electrolytes. Sa oras na ito, ang pag-inom ng tubig na may kaunting asin ay parang pagbubuhos ng ionic drink na mayaman sa nutrisyon sa tuyong lupa sa halip na simpleng tubig. Ang isang baso ng tubig alat na ito ay matatag na nagpapanatili ng balanse ng electrolytes sa ating katawan sa buong gabi at pinipigilan ang utak na magpadala ng maling signal na kulang ako sa tubig, kulang ako sa asin. Kaya, nagsimulang uminom ng kaunting tubig alat ang aking ama bago matulog, nang may pag-aalinlangan at nakakagulat, bumaba ang bilang ng mga beses na nagising siya sa madaling araw. Hindi ito mahika, kundi agham. Ito ang karunungan ng ating mga ninuno na gumamit ng kung ano ang itinuturing na lason bilang gamot, at ito ay nagsisimula sa pag-unawa sa mga prinsipyo ng ating katawan. Siguro, may ilang nakikinig sa kwento ng aking ama at iniisip, kwento lang iyan ng iyong ama. Ngunit, nagsimulang mangyari ang mga nakakagulat na bagay. Dahil nakakita ng epekto ang aking ama, nagsimula siyang ikalat ang paraan ng pag-inom ng tubig alat sa bawat pagpunta niya sa barangay hall o sa plaza. Sa simula, sinasabihan siya ng kanyang mga kaibigan, "Mang Kiko, bakit ka uminom ng tubig alat, may alta presyon ka?" Ngunit isa-isa, nagsimulang magbahagi ng pagbabago ang kanyang mga kaibigan. Sa partikular, si Aling Nena na nakatira sa ibaba ng aming bahay ay talagang malala. Dahil may diabetes siya, nag-alala siya sa kanyang blood sugar sa gabi at sa pag-ihi sa gabi, Kaya halos gising siya sa buong gabi. Kapag nakikita namin siya sa araw, palagi siyang nagsasabi, "Hindi ako nakatulog kagabi," habang maitim ang ilalim ng kanyang mata. Umiinom siya ng gamot na ibinibigay ng ospital, ngunit halos sumuko na siya sa pagising sa gabi na sinasabi niyang ito ay dahil lamang sa katandaan. Ngunit dahil sa pagpipilit ng aking ama, sinubukan niyang uminom ng tubig alat bago matulog sa loob lamang ng isang linggo. Pagkaraan ng ilang araw, pinigilan niya ako sa hagdan at nagkaroon ng gulo. Sabi niya, "Anak, ano yang sinabi ng tatay mo? Hindi ko alam kung ilang dekada na akong hindi nakakatulog ng mahimbing tulad nito." Tuwang-tuwa siya na parang isang dalagita. Sinabi niya na dahil bumaba ang bilang ng mga beses na nagigising siya sa gabi, ang kanyang blood sugar level sa umaga ay naging matatag. At si Sir Reyes naman, na nakatira sa kabilang blok, dahil sa buong buhay niya ay naging guro siya, palagi siyang may tiwala sa kanyang sarili pagdating sa kalusugan. Ngunit kamakailan, nagigising siya sa gabi dahil sa pananakit ng paa at ang antas ng pamamaga sa kanyang buong katawan ay tumaas na nagdulot sa kanya ng matinding pag-aalala. Siya rin ay sumunod sa pananampalataya ng aking ama sa tubig alat. Pagkaraan ng ilang araw, tumawag siya sa akin at nagtanong, "May siyentipikong basehan ba talaga ito?" Nawala ang pananakit ng kanyang paa at ang mabigat na pakiramdam na dinaramdam niya sa pagising sa umaga ay nawala. Alam niyo ba kung ano ang common sa kanila? Na nahanap nila ang huling piraso ng puzzle na hindi malutas sa kabila ng tapat na paggamot sa ospital sa isang baso ng tubig alat. Hindi ito nangangahulugan na ihinto ang magamot sa ospital. Ipinapakita lamang nito kung paano ang isang maliit na ugali, kasama ang paggamot sa ospital, ay maaaring lubos na magpabago sa kalidad ng inyong buhay sa pamamagitan ng pagwawasto sa fundamental system ng inyong katawan. Matapos marinig ang kwento ng aking ama at ang mga nakakagulat na pagbabago ng aming mga kapitbahay, marahil ay marami sa inyo na nanonood ng video ngayon ay sumisigaw sa loob ng inyong isipan, "Alam ko. Alam kong maganda ang tubig alat, kaya ano yang nasa thumbnail? Sabihin mo na sa akin." O, paano ko hindi malalaman ang inyong pagkabigo at pagkainip? Ngunit mayroong dahilan kung bakit nagpatuloy ako sa mahabang paliwanag, kasama ang mga kwento ng ibang tao. Kung sinabi ko sa simula ng video, "Guys, inumin niyo ito na may halong asin," ilan kaya ang maniniwala sa akin? Malamang, karamihan sa inyo ay magpapalit ng channel.
Na sasabihin na isa na namang kakaibang bagay ang isang secret recipe na naririnig ng walang malalim na pag-unawa kung bakit kailangan ang tubig alat at kung ano ang makahangahangang epekto nito sa ating katawan, ay parang pagbubuhos ng tubig sa isang butas na balde. Ngayon, handa na kayong lahat. Naintindihan niyo na ng lubusan kung bakit tayo naghihirap sa buong gabi at kung nasaan ang susi sa solusyon. Ngayon lamang ay maaari ko nang ibahagi sa inyo ang huling lihim na maglalagay ng finishing touch sa lahat ng pagbabagong ito. Kung ang tubig alat ang haligi na nagpapanatili ng balanse ng tubig sa ating katawan, ang sasabihin ko sa inyo ngayon ay parang isang espesyal na fireproof paint na nagpoprotekta sa haliging iyon mula sa pagkabulo o pagyanig at pinipigilan ang pagkalat ng apoy ng pamamaga sa ating katawan. Sa partikular, kung nag-alala kayo sa pagkonsumo ng tubig alat dahil sa inyong presyon ng dugo, kailangan niyo talagang maging mas alerto at magkonsentrat. Ang isang himalang patak na perpektong nagpapabuti sa tanging disadvantage ng asin upang ang ating katawan ay sumipsip lamang ng mga benepisyo nito, ang pagkakakilanlan ng bagay na ito, na hindi mapigilan ng doktor, ay lemon, na madalas nating makikita sa inyong kusina o refrigerator. Sa eksaktong paraan, ilang patak ng sariwang lemon juice o isang manipis na hiwang lemon sa isang baso ng maligamgam na tubig alat bago matulog. Ha? Lemon lang? Mayroon bang nadismaya? Aba, hindi. Ang pagsasama ng asin at lemon ay lumilikhang isang explosive synergy na higit pa sa ating imahinasyon. Hindi ba't isa lamang itong nakakainip na kwento na maganda dahil sa maraming bitamina? Kung ganon ang iniisip niyo, mayroon kayong nakalimutan na mahalagang bagay. Ipaliwanag ko sa inyo sa tatlong puntos kung bakit ang pagsasama ng asin at lemon ay tinatawag na perpektong match. Una, ang lemon ang pinakamahusay na kalasa na pumipigil sa tanging kahinaan ng asin. Kapag kumakain tayo ng asin o sodium, ang pinakamalaking pag-alala natin ay ang problema sa presyon ng dugo, ngunit ang lemon ay mayaman sa potassium. Ang potassium ay parang kaibigan na nakikipaglaro sa sodium sa ating katawan. Kung sapat ang potassium sa ating katawan, pinipigilan nito ang labis na sodium at inilalabas ito sa katawan. Sa madaling salita, pinapanatili ng potassium sa lemon ang mga magagandang benepisyo ng asin sa ating katawan at nililinis ang mga masasamang bagay na maaaring magdulot ng problema. Kaya, maaari nating bawasan ang pag-alala sa presyon ng dugo.
Pangalawa, ang lemon ay isang makapangyarihang firefighter na pumapatay sa apoy ng pamamaga sa ating katawan. Sinabi ko na ang ugat ng chronic inflammation at night urination na nagpapahirap sa ating katawan sa buong gabi ay ang pamamaga. Ang citric acid at vitamina C sa lemon, na nagbibigay ng maasim na lasa, ay parang natural na detergent na naglilinis ng mga dumi ng pamamaga na gumagala sa ating katawan. Sa partikular, ang mapamamaga na nakakabit sa dingding ng panto na nagpapahirap sa atin ay nawawalan ng lakas sa harap ng malakas na cleansing components na ito. Habang ang tubig alat ay nagpapanatiling balanse ang tubig sa ating katawan, nililinis ng lemon ang ugat ng pamamaga sa loob. At ang pangatlo, at marahil ang pinakamahalaga, ay ang lemon ay gumaganap bilang isang bullet taxi na nagdadala ng lahat ng magagandang sangkap na ito sa bawat sulok ng ating katawan. Ano ang ibig sabihin nito? Ang citric acid sa lemon ay nagpapabilis sa sirkulasyon ng enerhiya ng ating katawan na nagpapalakas ng metabolismo. Dahil sa mabilis na sirkulasyon ng katawan, ang mga magagandang sangkap ng tubig alat at lemon ay naipapamahagi ng mas mabilis at mas epektibo sa pamamagitan ng mga daluyan ng dugo hanggang sa dulo ng ating mga daliri sa paa. Ito ang dahilan kung bakit ang epekto ay double o triple kapag kumain ka ng parehong dami kasama ang lemon. Naintindihan niyo na ba ngayon? Ang pagsasama ng asin at lemon ay hindi lamang pagdaragdag ng dalawang magandang bagay. Ito ay isang perpektong dinisenyong sistema na nagpapabuti sa mga kahinaan ng bawat isa, nagpapalakas ng mga benepisyo, at nagpapalaganap ng mga epekto sa buong katawan. Kaya, ngayon, ang lahat ng lihim na piraso ay nagkasya. Ano ang dapat na nasa tabi ng inyong kama ngayong gabi? Ito ay isang baso ng maligamgam na tubig, kaunting magandang kalidad na asin, at isang hiwa ng lemon. Hindi na ito simpleng tubig. Ito ay tubig ng buhay na magpuputol sa tanikala ng pagdurusa na nagnakaw ng inyong gabi sa loob ng mga dekada at ibabalik sa inyo ang kagalakan ng kapayapaan at isang masiglang umaga. Ngayong gabi bago matulog, dahan-dahan ninyong inumin ang isang baso na ito at isipin ang inyong sarili na natutulog ng mahimbing at payapa, tulad ng isang sanggol, nang hindi nagigising kahit isang beses sa buong gabi. Isang gabi na puno lamang ng tahimik na pahinga, nang walang nakakainis na pag-ihi o pananakit ng paa. At sa wakas, kapag nagising kayo sa sinag ng araw sa umaga, isipin ang inyong sarili na bumangon sa kama na parang 10 taon ang mas bata, nang walang masakit at mabigat na katawan, ngunit may sariwang pakiramdam.
Hindi ito isang walang kabuluhang panaginip. Ito ay isang kamangha-manghang katotohanan na lilikhain ng inyong maliit na aksyon. Ang ilang tao ay maaring mag-isip, magbabago ba ito sa isang araw lang sa pag-inom nito? Siyempre hindi. Hindi natin mababago ang mga problema na naipon sa loob ng ilang dekada sa ating katawan sa isang araw lang, ngunit huwag sumuko. Subukan itong gawin ng tuloy-tuloy sa loob lamang ng 3 araw o kahit isang linggo. Ang inyong gabi ang unang magbabago, at ang inyong umaga ang magbabago. Kung magbabago ang inyong umaga, magbabago ang inyong araw, magbabago ang inyong ekspresyon, at magbabago ang inyong buhay. Naniniwala ako na ang kwentong ibinahagi ko ngayon ay hindi makakasama sa inyong pagdurusa at makikiisa sa inyong pagluha, ngunit maaari itong maging isang maliit na flashlight upang makalabas kayo sa tunnel ng pagdurusa. Mangyaring i-on ang flashlight na iyon ngayong gabi. Taos puso akong sumusuporta sa inyong malusog at masayang umaga. Kung ang kwento ngayon ay nagbigay ng malalim na resonansya sa inyong puso, at kung mayroon kayong mahal sa buhay na naghihirap sa buong gabi tulad niyo, mangyaring ibahagi ang video na ito at bigyan din silang bagong pag-asa. Ang magandang bagay ay lumalaki kapag ibinabahagi.